Sumaatin ang biyaya at pagpapala at kapayapaan mula sa ating Panginoon Kristo. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At doon po sa mga bago po na napapadaan sa ating channel upang mag-aral ng salita ng Diyos, kayo po ay welcome ano. Please like and subscribe to our channel. At ngayon mga kapatid, magpatuloy po tayo sa pag-aaral at ito po yung ating topic ngayon, man-made religion. Pag sinabing man-made religion, katuruan mula sa mga tao, no? Yon. Aral mula sa tao, hindi po aral mula kay Kristo. Ating munang basahin itong talatang ito para maintindihan natin. Sa masabi po dito sa mga sulat ni Pablo, unang Timoteo 6:3, kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatuwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo at sa aral na ayon sa kabanalan. So pag nag-aaral pala tayo ng salita ni Kristo, meron pong kabanalan, no? Kaya dito po pumapasok yung salitang relihiyon. Nagkakaroon ka ng kabanalan, nagkakaroon ka ng kabutihan, nagkakaroon ka ng kalinisan. Ibig sabihin po ng kalinisan, paglayo sa kasamaan. So doon po nagiging born again ang isang tao, no? At ito'y napapag-aralan po natin. Kaya magpatuloy din po tayo sa bawat tanong na kung saan ay mabigyan po natin ng linaw, no? Ating basahin itong comment po ni Sister Jodeline. Napakaganda po ng inyo pong comment at ako po ay natouch sa inyong sinabi. At alam ko po, natututo kayo sa ganitong pag-aaral. At lagi natin tatandaan sa pag-aaral po ng salita ng Diyos, gumamit po tayo ng proper hermeneutics na kung saan nag-aaral tayo patungkol sa Diyos. Ano? So basahin po natin yung comment ni Sister Jodeline. Sabi niya, Brother Owen, ang man-made religion ang hindi makakapagligtas sapagkat hindi aral at turo ni Kristo ang pinapangaral nila. Totoo po yun, may mga ganong mga nagtuturo, nag-aaral na hindi sa aral at turo ni Kristo. Itinuturo nila hindi nakaayon sa aral at turo ni Kristo. So balikan natin yung binasa natin kanina. Salamat po Sister Jodeline. Ang inyo pong pagkomentong ito ay lalawak ang ating pangunawa kasi aaralin natin yan. So balikan natin yung sinabi ni Pablo kay Timoteo. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatuwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo at sa aral na ayon sa kabanalan, di ba? Ibig sabihin pala, pag nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, natuturuan tayo ng kabanalan. So basahin natin sa ibang salin. Sinasabi pa diyan sa isang salin, Basahin din natin, kung may nagtuturo man ng salungat dito at hindi naayon sa tamang turo, yun po, ng ating Panginoon Kristo at ang mga turo tungkol sa pagsunod sa Diyos. Yun, di ba? Kailangan maituro sa mga tao na sumunod sa Diyos yung ituturo. So ngayon, salamat po Sister Jodeline. At ngayon naman, para malaman natin, tiyakin din natin, baka tayo ay nasa man-made religion, ano? Ang ngayon, para matiyak natin, no, kung tayo ay nasa man-made religion o nasa aral at turo ni Kristo. So, ibig sabihin, para ma-determine natin kung ikaw talaga ay nasa aral at turo ni Kristo o kaya naman ay nasa man-made religion. Tandaan natin, ang makakapagligtas, sabi po dito sa comment ni Sister Jodeline, ang makakapagligtas po ay sa aral at turo ni Kristo. Kasi dadalhin ka sa kabanalan, dadalhin ka sa kalinisan, dadalhin ka sa kabutihan. Yun ang itinuturo ni Kristo. Ngayon, ang man-made religion, itinuturo na lumayo ka sa pagkakilala sa Diyos eh. Di ba? Yun yun eh. Bakit? Baka mali ang iyong pagsamba, mali ang iyong paglilingkod, mali ang iyong ginagawang paraan patungkol sa paglilingkod sa Diyos. O, tingnan natin. Tingnan natin ang ganong kaparaanan. May mga komento na tayong babasahin para makatulong naman sa kanila. Ano? Tutulungan natin sila kung sila ay nasa man-made religion. So, babasahin natin ang ganitong komento. Tingnan natin ha. Mag-obserba po tayo. Baka ikaw ay isa sa ganitong mga gumaganap, gumagawa ng pananampalataya ay mali pala. Maling pananampalataya. Dapat mong malaman, mayroong kaayusan sa tamang pananampalataya. So, okay, basahin natin itong komento. Tingnan natin kung ito ay nasa man-made religion. So, basahin muna natin itong kay Jojo Diestro. Sabi dito, "Brother, kasalanan ba ang makinig sa mga others religion na pumapasok sa bahay ko, nagbibigay ng salita ng Diyos? Ngunit, nananatili ako bilang Catholic in faith inside in my heart." So bago natin i-discuss yan, isama na rin natin itong kabilang komento, no? Mula kay Charito at 50. Ang born again po ay spiritual experience for personal relationship. Hindi po nakakapagligtas ang relihiyon.
Full grace, Gospel of God, salvation through Lord Jesus Christ, finished work by true faith alone. Yan. Medyo nataklaman lang ng heart, no? So, yun po yung alone, no? So, okay. Balikan muna natin ang kay Jojo. Sabi po dito, no, para ilinaw natin. Ang ating pong pinag-aaralan ngayon ay yung sinasabing man-made religion. Tingnan natin kung man-made religion itong kay Kuya Jojo, no, sa ating kaibigan na ganito ang komento, no? Kasi hindi ko makukuha yan kung wala sa ating comment section. Kaya kinukuha ko yan para ilinaw po sa bawat isa sa atin. Ngayon, balikan po natin, no? Sabi po ni Jojo, brother, kasalanan ba ang makinig sa mga others religion? O, halimbawa, ano yung mga religions ngayon na nagtayuan? Saksi ni Jehovah, ano pa? Born Again, ang mga Sabadista, Mormon, Born Again. Okay na po <laughs> magbasa isa-isa, ha? So lahat ng mga sektang yan o mga religion na nagtayuan ngayon, tingnan natin kung sila ay nasa tamang relihiyon. Katulad po ni Jojo, nasa relihiyon ng Katoliko. O titingnan natin, yung bang Katoliko ay nasa tamang aral ni Kristo? Sabi mo, Katoliko ka. Ibig sabihin, ano ba yung Katoliko? Nasusulat ba yan sa kasulatan yung salitang Katoliko? So aalamin mo kung itong Katoliko, anong doktrin yan? Sa paraan ba ni Kristo? Nagbabanal? Gumagawa ng mabuti? Lumalayo sa kasamaan? So ating titignan ha, kung ang Katolik nga ba ay isang paraan ng pananampalataya para magbanal. Ang Katolik ba, nagtuturo ba na ang tao ay maging matuwid sa harapan ng Diyos? Ang Katolik ba, ang doctrines dito ay nasa tamang pananampalataya? Kasi sinabi mo, ang pananampalataya mo ay nasa puso mo. O halimbawa, tinuruan ka ng doktrina ng Katoliko para sampalatayanan mo. Itanim mo sa iyong puso. Ngayon, ito ang tanong. Ang Diyos ba ay dapat sambahin sa mga larawan? Di ba't bawal nga pong sumamba sa mga Diyos-Diyusan? So Catholic doctrines ay mayroong pananampalataya na sumamba sa mga Diyos-Diyusan. So pinagbabawal yun ng Diyos. Ibig sabihin, yun ang tinasabing man-made religion. Tinuturuan ng mga tao lang lumuhod sa mga rebulto, larawan, kasi po ay natutunan ito ng mga <laughs> Pilipino tulad natin, kung hindi tayo nakakaunawa sa kasulatan, ang naunang sumamba sa mga Pinili ng Diyos ang mga Israel. Tingnan ninyo ang nangyari sa kanila. May mga ilang Israel, ilan ha, hindi naman lahat eh. May mga sumamba sa mga, ano, maging yung mga unang tao kahit hindi Israel eh. Tingnan natin, no? May ganitong mga sitwasyon. Yung Israel po, no, gumawa po ng gintong baka at sinamba ng mga Israelita. Di ba't nagalit ang Diyos sa kanila? So, ibig sabihin, galit ang Diyos kapag sumasamba ka sa mga rebulto. Ano ang sabi doon sa 10 utos? Di ba? Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. E ginawang Diyos itong baka. Ay di nagalit ang Diyos sa kanila, yung mga gumawa, yung sumamba dito. Di ba? Huwag kang gagawa ng anumang larawan. E gumawa din sila, yan, larawang ginto na sinamba nila. Kasi ang Diyos po, kung makikita din natin sa 10 utos, ang Diyos ay mapanibughuin. Eh sasamba ka dito sa hindi tunay na Diyos. Eh ang Diyos malalalang, mas sinamba mo yung nilalang kaysa doon sa malalalang. So dito rin po, no, mayroong mga tapat naman, katulad dito, may rebultong isang estatwang hugis tao, ginto yan, sa panahon niya ni Haring Nabucodonosor, na kung saan ay nagpatayo ng ganitong rebulto para sambahin. Pero may mga tapat na Israel na hindi sila sumamba. O, di ba? So kailangan malaman natin, no, ang mga bagay, kung alam nitong taong itong nakatayo na hindi dapat sambahin yan, ito po ang mga kumikilala sa Diyos, di ba? Kakaunti lang ang kumikilala sa Diyos kung i-compare mo sa daming lumuhod dito sa rebulto kasi pinag-utos lang ng tao. Siyempre nga naman, pag hindi ka susunod sa tao, anong katumbas? Itatapon sa pugon. Di ba nakaranas ng pagtapon sa pugon ng 7 ulit ang init, pero hindi sila na ano, ni nasunog kahit anong parte ng kanilang katawan, di ba? So, ganun ang pananampalataya nila. Meaning, kung mayroong ganito tayong pananampalataya katulad nitong tatlong ito, no? Ano kung saan ay hindi lumuhod dito sa rebultong ito, para maintindihan natin na kung saan ay huwag tayong matakot sa sinasabi ng tao. Hindi tayo maano-ano mang panganib ang dumaan katulad ng tatlong ito, no? Kaya makita natin sa pananampalataya, huwag tayong sasamba sa mga rebulto. So balikan natin si Jojo. So ka Jojo, ano, kapatid na Jojo o brother Jojo, ikaw ba'y nasa Katolik? Kung ganyan ang iyong pananampalataya, wala akong magagawa sa iyo kasi malinaw sa kasulatan na bawal sambahin ang mga rebulto. Di ba? Nagkakaroon kayo ng parade ng Black Nazareth.
Di ba si Jesus Christ daw yon na may buhat-buhat na krus. Hanggang ngayon ba, ganun ba ang nangyari kay Kristo? Nasa langit na po at nakaupo sa langit. Dapat wala na sa ating kaisipan na si Kristo may hawak pang krus at yung itim na rebulto, di ba, binubuhat. At marami nga diyan na aksidente. Huwag na po tayong gumaya sa kanila. Ano sabi ng salita ng Diyos? Huwag nating tularan sila. Ito po ha, nakasulat po. Kung ikaw ay Katolik at naka-subscribe dito dahil napakinggan mo to, ay mali yan. Wala po akong magagawa kahit po kayo mag-unsubscribe kasi ito'y aral at turo. Pero kung ikay nakaunawa at manatili at hindi ka nag-subscribe, at least meron kang kaalaman na natutunan sa araw na ito. Ayun ang sabi ng salita ng Diyos na lumayo kayo sa ganyang mga pagsambang mali. Meron lang muna tayong babasahin sa mga sulat po ni Pablo, no? Basahin natin ang unang Tesalonika 1:9. Sapagkat sila mismo ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap at kung paano ninyo tinalikuran ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan para lingkod sa tunay na Diyos na buhay. So malinaw po dito, no? Ang gagawin po nating mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ay tatalikod na po tayo. Yan po. Kung paano niyo tinalikuran ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan para maglingkod sa tunay na Diyos na buhay. Yan. So dito po tayo maglilingkod. Hindi po sa mga Diyos-Diyosan na ating kinagisnan. No? So ibig sabihin po yung ating napapag-aralan dito po sa ating usapin, ano? Kaya kaibigan na Jojo, ay makita mo na yung doktrina po ng Katoliko ay man-made. Kasi tinuturuan kayo sumamba sa mga Diyos-Diyosan, etc. No? Kaya marami diyan din ang mga taong sumasamba sa kung saan-saan. Ano? Pero ayan na po ang ating nailinaw. Kayo po ay nasa man-made religion. So sana wag po kayong masasaktan kasi dapat nga po matuwa kayo at mapapalaya kayo sa ganyang katuruan na lagi na lang kayong binibigyan ng ganyang maling pag-aaral, pagtuturo at sa halip na kilalalin mo yung tunay na Diyos, doon ka sumamba, ang nasasamba po ninyo ay hindi totoong Diyos, no? Okay, so hanggang dito na lang po at bibigyan po natin ng part 2 itong kay Charito. Kasi umabot na po tayo ng almost more than 10 minutes. Sana nga po ay 20 minutes po ito pero mahaba-haba din po ito sana itong pag-aaral kay Charito. Born again po ay spiritual experience daw at personal relationship. Yun ang meaning niya. Pero mahaba kasi talakayin to. Kaya lalampas po tayo ng 20 minutes. Kaya bigyan na po na natin ito ng part 2. So thank you so much sa ganito pong pag-aaral. Pag alam niyo po na man-made religion katulad po ni Jojo, Ito, sinasabi ko na po sa inyo, nasa man-made religion po kayo kasi Catholic po. Ano ba mga doctrines diyan? Di ba? May tinatawag na First Communion. Wala naman yung aral at turo. Merong bautismo ng mga sanggol. Wala din po yun eh, sa kasulatan. So, doctrine lang yun ng tao, hindi sa Diyos. Man-made religion po yung mga ganong katuruan, di ba? Pag namatay ang isang tao, kailangan mong magbayad sa pari para basbasan, ipagdasal. So, mali din po yung ganong kaparaanan. Man-made religion po yun, no? So, yung mga bagay na nakikita natin, etc., no? Hindi ko nababaybayan, mahaba eh. Yung po ang man-made religion. Ano po? So, salamat po kung nakaunawa po kayo. Please stay tuned. Please subscribe at like mo ang video ito. Pero kung galit ka sa akin dahil ay pinagtatanggol mo ang Katoliko, ay wala akong magagawa, no? Kung mag-unsubscribe ka man dahil nakasubscribe ka, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka <laughs> naman kung naget mo, no? So maganda po ito kasi tayo mapapalaya kasi galit ang Diyos sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Yun lang po, no? At yung 10 utos, makikita man natin dun, eh, naroon lahat po. Igagalang mo yung ama't ina, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mangangalunya, huwag kang sasaksi sa di katotohanan. Kasama yan sa buhay ng isang tao. Ano? At salamat po sa pagkakataong ito. Nakita na din natin yung tamang proper hermeneutics na kung saan yung mga pag-aaral mula sa Diyos. Kasi ikaw, tuturuan ka, sumamba ka sa Diyos-Diyosan, eh hindi naman para ang Diyos ay rebulto o larawan o na dapat sambahin. Ang Diyos ay Espiritu, sambahin mo siya sa Espiritu at sa katotohanan. Okay na po, kaibigan Jojo. So salamat po. Magkaibigan tayo ha. Nais kita maging kapatid kay Kristo, kaya pag-aral kang mabuti sa mga itinuturo ni Kristo. Nang sa ganon, tayo po ay hindi lumalabag sa utos ni Kristo. Pagpalain ka ng Panginoon. So tayo po'y manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat sa mga taong natauhan, nagising, nalaman ng katotohanan, napalaya mo sila, at ngayon, bigyan mo sila ng kapahingahan ng kanilang kaluluwa. Bigyan mo sila ng kaunawaan sa mga salita namin na pag-aralan, kundi bagkus magkaroon kami sa aming puso na magmahal sa iyo, sumunod sa iyong mga aral at turo, nang sa ganoon ay hindi kami madaya at mapahamak ang aming kaluluwa. Ama, salamat din po sa bawat nakinig ngayong araw nito, pagpalain mo sila. Ano man ang kanilang kalalagayan, may sakit, may karamdaman, ay pagalingin mo sila. At ano naman kahilingan nila, Lord, ay tugunin mo kung ano yung pangangailangan nila. Ama, sa iyo po ang papuri, pasalamat at pagsamba. Amen.